Andito nga tayo sa pinakamataas na overpass sa N I A, may dala akong patuka. Papuntahan ko si Nilo at saka yung kaibigan niya mga kalapatids. Tayo na ang pupunta sa kabilang tulay. Mainit mga kalapatids. Mataas tong tulay na to eh. Kaya natin panikin to mga kalapatids. Sa kabila, sa kanan, papuntang Cubao. Sa kaliwa, papuntang North EDSA. Yan, monumento sa kaliwa. Tapos Baclaran sa kanan mga kalapatids. Panik tayo, ang taas talaga ng tulay dito mga kalapatids. Nakapunta na naman tayo dito sa N I A. Dati nakapagbigay na tayo ng patuka dito mga kalapatids. Ang sikat ng araw, andito nasa taas na tayo mga kalapatids. Konting lakad pa, pababa na tayo. Punta natin yung dalawang bata. Yung kaibigan nga ni Nilo mga kalapatids. Ito maganda pababa. Pagpataas nakakapagod mga kalapatids.
Oh no!
Doon sila nakatira sa May N I A Road. Puntahan ko na lang para hindi na sila mahirapan tumawid pa sa kabila mga kalapatids. Mataas nga ang tulay. Bigyan natin nga ng patuka at saka konting pangmerienda yung dalawang bata. Shout out sa lahat mga kalapatids. Doon, yung papuntang mga sasakyan dito, papuntang ang Cubao yan mga kalapatids. Sa kabila naman, North EDSA. Ayan, Pa Quezon Boulevard. Lakad tayo, konti na lang mga kalapatids. Ito, pababa na. Isang babaan na lang tayo mga kalapatids.
<laughs> No, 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 no.
Sa wakas, nakababa na rin tayo sa mataas na overpass mga kalapatids. Eto nga si Nilo, taga N I A. Ano pangalan na kasama mo?
Ito.
Di ba kasama mo ito yung nakaraan? Si Tox, yung kailan ba ako pumunta dito matagal na, ilang buwan na, no? Ayan parang ibon mo, yung puti. Niload mo ba yan?
Oo, so.
South. Eh, ba't ngayon niload mo siya kagabi? Umuwi na. Saan bitaw?
Nalimutan ko na. Sa una pa lang.
Antipolo?
Oo, ano to?
Antipolo, buti nakauwi. Isang ibon lang niloload mo?
Dalawa yan, nasa labas kasi.
Ay, siya nakauwi. Buti siya yung nakauwi ah.
Ako nag-load kami. First training din sa ano, sa may Santa Rosa, Laguna. Ayan. Kumusta ka na? Ang tagal natin din nagkita. Apir. Yun, ang tagal natin nagkita. Ano, pa rin, pa rin na natin. O, dito ka, bitawan mo na. One, ayun. Hindi pa tayo nagbilang, binitawan na yung ibon nyo. Kulay white, anong pangalan ibon mo? Anong pangalan?
Two balls.
Ha?
Two balls.
Two balls? Ayos ah. Two balls ito, may ibon? May ibon ka?
Nasa labas ibon niya.
Ilan ibon mo?
Isa, kulay black.
Isa, anong pangalan?
Wala.
Kulay black ah. Anong pangalan?
Wala.
Dapat pangalan taga Nia kayo, di ba? Black Nia. Black Nia. O ikaw, shoutout mo. Sino mga paborito mong vlogger dyan?
Shoutout kay R C Love.
Salamat ah. Sino pa?
Ano pangalan natin? Ano? Ano ministro? Ministro.
Ah, si Punong Ministro, no? Wala kang pasok ngayon?
Ay, meron. Kakauwi lang.
Ah, kauwi niyo lang. Basta importante ang pag-aaral, ah. Ah, support lang kay R C Loft, ah. O, may bibigay tayo sa'yo. O, ito, kunin nyo na. Patuka. Ikaw, may paborito kang vlogger. Sino?
R C Love.
Sino si R C Loft? Saan si R C Loft? Saan? Yun! Sino pa? Sino pa?
Anong ministro?
Yun, si Punong Ministro, no?
Step T V.
Sino pa? Sino pa ka na daw?
Ace daw.
Ace T V.